Isang mapagpalang araw mga kadiskarte. At dito na naman tayo sa ating uh, uh, taniman natin sa ating farm. So panibagong araw na naman. So panibagong uh, mga tanim natin. So dito tayo ngayon sa ano, yung kamatisan natin. So yan yung mga kamatis na natin mga kadiskarte, o yan. So namumulaklak na. Ano, marami nang bulaklak siya. Yan. Yan na siya. Yan, hanggang doon. Halos ano, namumulaklak na sila lahat. So yung mga kadiskarte, dahil nga sa ano, napakaraming sanga na, ay dapat nating maalagaan. Dapat na nating makuha yung mga ano, yan o, mga sanga. Yan. Mula nang itanim natin ay ngayon lang natin ito mahahawakan ulit. Dahil nga sa busy natin sa marami tayong mga mga tanim. Ito, yan, magkatabi sila ng ampalaya natin. May tanim na rin tayong ampalaya. Yan. So ito guys, ang gagawin natin ngayon. So paano natin aalagaan itong uh, kamatis natin. Ayan. Pan, uh, sundan ninyo mga kadiskarte itong mga video natin. So baka may matutunan kayo sa ating uh, mga ginagawa kung paano alagaan natin yung ating mga tanim na kamatis. Ito mga kadiskarte, makita natin ay napakaraming sanga niya. So ito ay hindi natin inaano, hindi natin pinapabayaan, kundi ito ay ating kinukuha para hindi maistorbo yung paglaki ng ating uh, uh, mga ano, ng alaga natin.
Yan mga kadiskarte, oh. Matataba sila pero huwag tayong manghinayang. Dapat nating kunin ito. Hanggang dumating sa, pero pag ito yung sinasabing B-type na ano, nasanganan niya, ay pwede na nating pabayaan. Yan. So ito lang dapat siya. Ganito lang. Yan. Tapos ito mga diskarte, dahil may balag, may balag itong kamatis natin, ay tinatalian natin. Yan. Para umakyat siya hanggang sa taas. Namimilog na mga kadiskarte yung mga bulaklak niya kasi ito may pangalawa na siya sa taas, oh. Yan, ito yung unang bulaklak niya, may pangalawa na. So hindi talaga natin na ano kasi sobrang busy natin at marami kasi tayong tinanim. Yan, hindi pa tayo tapos maggawa dito sa garden natin. Marami pa tayong itatanim. Yan mga kadiskarte, oh. Yan. Alam niyo mga kadiskarte, kung nagtitipid kayo ng pangtanim, itong sanga niya na sa ilalim, pwede rin nating itanim ito. At tumutubo din ito mga kadiskarte. Yan. Ganito ako mga kadiskarte mag ano, mag ano, mag-alaga. Yan, hanggang ganito lang talaga yung ano, tinitira ko pag sa kamatis, pag sa una. Yan, tapos tinatalian na natin. Yan. Kasunod nito mga kadiskarte, pag katapos natin kunan ng mga sanga sa ilalim, ang ginagawa ko ay tinatambakan ko na ng puno. O kung maglalagay ka ng fertilizer, lagyan mo na ng fertilizer, tapos tambakan na ng lupa yung puno. Tingnan mo yan mga kadiskarte, oh, kung paano karami yung mga sanga niya, oh. Yan, oh, dami. Yan. Pero hindi ko, ano yan, kinukuha ko talaga yan.
Ayan, kanyan mag-alaga mga kadiskarte ng kamatis. Ayan. Ang dami na naman nating kamatis mga kadiskarte. <laughs> Libre na naman tayo nito. Yan. Bali fifty na puno mga kadiskarte itong kamatis natin. So, marami ito. Yan. <clears throat> Ito ganito mga kadiskarte ang gawin natin. Yan. Tambakan na natin yung puno. Mula pagtanim niya, ngayon pa lang natin ito matatambakan. Yan.
Iyan mga kadiskarte. Yan mga kadiskarte, matapos nating uh, kunan ng mga sanga, yan. Malinis natin yan. Ganyan na ang hitsura niya. Malinis nang tingnan yung mga puno. Ayan. Dapat ganun mga kadiskarte yung ano, sa una pag-alaga natin ng kamatis natin. Yan. Para tuloy-tuloy yung ano nila. Yan o yung mga bulaklak na nila. Namumunga na sila. Yan. So malinis na yung mga puno nila. Ayan mga kadiskarte, di ba maganda? So para walang istorbo yung uh, paglaki nila. Yan. Alaga tayo mga kadiskarte ng kamatis. Yan. Kinukunan natin ng mga sanga itong alaga natin para mag-focus siya papunta sa taas at mag-focus siya sa bunga. Kasi kung maraming mga sanga mga kadiskarte yung kamatis natin sa ilalim sa una pa lang, ay ang mangyayari dito ay liliit yung dulo niya, yung pinaka uh, main na, na puno niya. So ang mangyayari yan, liliit yung yung ano dulo niya. So hindi lalago ng masyado. So hindi rin magbubunga siya ng marami. So pagbago pa lang yung kamatis natin mga kadiskarte, dapat ay linisin natin yung ilalim, yung mga sanga niya sa ilalim ay kunin natin para mag-focus siya pataas. At uh, doon sa maliban na lang yung may, dal, may tinatawag tayo na B-type na sanga, yung nagaganon na sanga, yung pwedeng hindi na natin kunin yun kasi uh, talagang magka, ano yun, magkadikit kasi. Mula doon, o ang ginagawa ko sa mga kadiskarte kasi may balag itong ano natin, kamatis. So ang palatandaan ko dito para pag, pagdating dito sa unang ano ng balag natin, sa horizontal ng ng balag natin, ay hindi ko na kinukuha yung mga sanga maliban doon sa mga payat na mga sanga. So pinipili ko rin yung mga sanga na na ano na pinababayaan or uh, kinukuha. Kasi may mga sanga minsan payat din na uh, makakaistorbo lang. So kinukuha din natin yun. Yan. Dapat inaalagaan natin. Yan. Para maganda yung mga bunga natin at saka mamunga siya ng marami. Ito mga kadiskarte, tingnan mo. Uh, nagsanga na siya pero B-type kasi yung sanga niya. So pinabayaan ko na lang din. Pero yung iba ay kinuha natin. So tingnan natin oh, yung mga sanga niya kinuha natin. Yan oh. Yan, marami. Yan. So kasi kung hindi natin kukunin yung mga yung mga uh, nutrients o yung pagkain na hindi natutuloy doon sa taas. So dito magpupokus yung ano kinakain dito lang sa baba ay inihila na ng mga sanga niya ang pagkain. So hindi makakarating dito sa taas. Kaya mangyayari, liliit yung dulo ng kamatis natin. So hindi hindi rin gaganda yung pagtaas niya. So ang bunga hindi rin maganda, mahina. So yan ang mga kadiskarte. So mga yung mga sanga mga kadiskarte, kahit malalaki, huwag tayong manghinayang. Basta sa ilalim, kunin natin yun. Kasi mas marami siyang ano, hindi yun sayang. Mas marami pag kinuha mo, mas marami pang ibibigay na mas maganda yung mga uh, yung puno niya. Mas maganda mga kadiskarte yung pag ganito, uh, pagkuha natin ng mga sanga ay mainam na mag-ano, apply tayo ng fertilizer para dire-diretso talaga yung ano paglaki niya. Tapos ito tinatali na natin dito sa balag.
Yan, maganda itong kamatis natin mga kadiskarte. Yan. Kahit medyo napabayaan natin ng konti kasi nga dahil sa busy talaga. Iyan mga kadiskarte, di ba malinis na yung kamatis natin. So, yung ginagawa natin mga kadiskarte, matapos natin uh, kunan ito. So may mga fertilizer na nalagyan na natin. So tatambakan natin. Yan. Yung puno. Kahit madamo-damo tong kamatisan natin, <laughs> pero saka natin dadamuhan. Pag matapos na natin maitanim lahat ng mga dapat itanim natin. Yung mga kadiskarte, pag naalagaan talaga ang kamatis, napakaraming bunga talaga. Kung napanood ninyo yung mga video natin, mga nakaraang, ay talagang ano, nakakatuwa talaga.
Ayan ang mga kadiskarte. So, <clears throat> yan. Mga kadiskarte, matapos natin i-kuha yung mga sanga sa ilalim, yan. Malinis na. Yan na sila. Yan o. Yan. Yan hanggang doon sa dulo. So, tinambakan na rin natin yung mga puno nila. Yan. Para pag ulan ay maganda na ang pakiramdam nila. Yan. Yan doon sa dulo. Talagang ano, namumunga na, namumulaklak na itong mga ano natin, kamatis, lahat sila. Yan oh. Talagang ano, may ano, bumubuo na yung mga bulaklak nila. Yan. Yan oh. Mga bulaklak nila. Ang ganda ng kamatis natin. Ayan ang mga kadiskarte, mga kamatis natin. So, abang-abangan natin, mag-antay na lang tayo. Mag-harvest na tayo sa sunod. Yan. Yan oh. Talagang ano na oh, nabubuo na yung mga bulaklak nila. Kailan lang ito. Yan. May kamatis na naman tayo. Yan.